Ezekiel. Ang mensahe laban sa Edom. Ika-35 Kabanata. Sinabi sa akin ng Panginoon, Anak ng tao, humarap ka sa bundok ng Seir at sabihin mo ito laban sa mga mamamayan niya. Sabihin mong ako ang Panginoong Diyos ay nagsasabi, kalaban ko kayo, mga tagabundok ng Seir. Parurusahan ko kayo at magiging mapanglaw ang inyong lugar. Magigiba at magiging mapanglaw ang mga bayan ninyo, at malalaman ninyo na ako ang Panginoon. Matagal na kayong galit sa Israel, at pinabayaan lang ninyo silang salakayin sa panahon ng kanilang kagipitan, ang panahon na pinarurusahan sila dahil sa kanilang mga kasalanan. Kaya ako, ang Panginoong Diyos na buhay, ay sumusumpang ipapapatay ko kayo kahit saan kayo pumunta. Hahabulin kayo ng mamamatay tao dahil pumatay din kayo. Gagawin kong mapanglaw ang bundok ng Seir at papatayin ko ang lahat ng dumadaan dito. Ang mga namatay sa inyo sa digmaan ay kakalat sa mga kabundukan, kaburulan, lambak, at sa mga daluyan ng tubig. Gagawin kong mapanglaw ang lugar ninyo magpakailanman. Wala nang titira sa mga bayan ninyo, at malalaman ninyo na ako ang Panginoon. Sinasabi ninyo na ang Huda at ang Israel ay magiging inyo, at aangkinin ninyo ito, kahit ako, ang Panginoon, ay kasama nila. Kaya ako, ang Panginoong Diyos na buhay, ay sumusumpang gagantihan ko kayo sa inyong galit, inggit at puot na ipinadama ninyo sa mga mamamayan ko. Kaya malalaman ninyong ako ang Panginoon habang pinarurusahan ko kayo. Sa ganitong paraan, malalaman din ninyong ako ang Panginoon na nakaririnig ng lahat ng paglapastangan ninyo sa mga bundok ng Israel. Sapagkat sinasabi ninyong, wasak na ito, sakupin na natin. Nagmalaki kayo sa akin, kinutya niyo ako, at narinig ko ito. Kaya ako ang Panginoong Diyos ay nagsasabing magagalak ang buong mundo kapag ginawa kong mapanglaw ang lugar ninyo. Dahil natuwa kayo nang naging mapanglaw ang lupaing ipinamana ko sa mga mamamayan ng Israel. Kaya ito rin ang mangyayari sa inyo. Magiging mapanglaw ang bundok ng Seir at ang buong lupain ng Edom. At malalaman ninyo na ako ang Panginoon.